Maayong adlaw sa tanan. Merong job order ngayon, hot works mga boss. Ito pala yung nawaksi or nalangkat or nagisi na bitts or uh, ganton ba to or bollard. Uh, ano kaya yung specific na pangalan nito mga boss? Dalawa po ito nasira. So sobrang gamit na gamit ang mga bitts na to mga boss. Lalong lalo na sa panahon ngayon, medyo malakas ang alon at malakas ang hangin. So ito yung isang posisyon ng bitts na nawaksi talaga siya mga boss. At yung isa naman ay nasa pupa, parehas to striboard side. So medyo manipis na din ang metal at kinalawang na din siya kasi may katagalan na din to. Kaya ngayon ay papalitan na namin mga boss kasi nandito na ang mga materyales. Dumating na ang request namin ng mga de-size na tubo at schedule forty po ito mga boss, no? Uh, G I five pala to. Isang mapagpalang araw mga boss. So for today's video mga boss ay hot works muna ang ipapakita ko. Kasama ko pala ngayon ang dalawa kong kaibigan ng mga welder namin. Itong bitts na to ang inuobra ngayon mga boss. Ang nagpo-full weld dito ngayon ay si Bakay, ang aming batikan na welder. Mahilig din siyang magtingin-tingin ng mga vlog mga boss, kaya gusto niya ding mapasali sa vlog natin.
Kini makita na nimo ni kay. Makita nimo ni video ah.
Medyo malakas pala ang hangin ngayon mga boss at walang biyahe ang mga barko. Kaya pagkakataon na namin para maikabit ito. Andito lang pala kami ngayon sa pantalan nag-uobra mga boss. Dito to ina-assemble. Huwag kayo mag-alala mga boss dahil safe naman po ito at meron naman po kaming welding or hot works permit. So ito na pala yung welding rod na kadalasan namin ginagamit sa barko mga boss. Ito po pala ay sixty eleven for deep penetration po ito mga boss, no, or pang root pass. Ibali dalawang tira to or dalawang balikan mga boss, no. Ah, depende na rin sa gap nito.
Fredo be. Apil na to sa vlog si Fredo be oh. Ah. Para si Fredo guys. Si Fredo ug si Bakay on the mix.
So ito naman yung kasama namin na Peter. Ibali siya yung taga-cutting, taga-fit up or taga-assemble nito mga boss bago ipo-full weld ng aming welder. Baka nagtataka kayo na medyo luma yung tubo na ginamit namin. Oo, tama po kayo mga boss. Recycle lang po ito. Pero makapal pa po ito at walang kalawang. Parang sa timbangan to binili. <laughs> Pero wala naman yung kaso. Ang importante, meron kaming ikakabit na pamalit doon sa nasira.
Mga kabakal oh. Dito yung mga kabakal natin ng mga welder.
Medyo mahirapan din kasi ang mga taga-barko mga boss kung wala tong bitts na to. Lalong lalo na sa panahon ngayon, uh, panay ang kulyada or kanas-kanas ng dagat sa puerto doon sa kabila. So ngayon, outfit check po tayo sa ating welder. Yan, tingnan nyo yan mga boss. Meron niyang boots, proper P P E yan. Meron niyang gloves, may jacket at saka bonnet. At saka meron din niyang welding mask pang anti-sulirap sa mata para hindi magkakaroon ng mga balas-balas dyan pagkatapos mag-welding. So ayan, shoutout pala sa lahat ng mga Pinoy na welder sa kahit saan mang sulok ng mundo, mga O F W. Mabuhay po kayong lahat. Kundi dahil sa inyo ay hindi po magdidikit at magdudugtong-dugtong ang mga metal. <laughs> Gikapoy pa ka. Bunal ra!